Dako ang nahimong kalipay sa mga mamahimong benepisyaryo sa Concert for a Cause nga proyekto sa Brigada Media Group alang sa mga kabos nga kaigsuonang nanimuyo sa GenSan. Usa si Babo sa mga less fortunate nga nagpuyo sa GenSan ug gibati og kalipay sa umaabot nga grasya nga mahatag tungod sa maong konsyerto.
Nahulog na siya twice sa ano, sa lubi og pero ano lang, 4 years, 4 years na siya bago nag ano, bago nag ingana. Opo. Nakalakalakaw na siya pero gasungkod. At salamat kay na ano kanang napili mi, tapos okay po siya kay pang Pasko.
Ang benepisyaryong si Neri Waro, nag-inusarang gibuhi niini ang upat ka anak ug nagpuyo sa gamay nga panimalay sa Purok Bayanihan, Barangay Kalumpang, GenSan.
Ang kaluyan po, makakaon po maskin ano, pero igo lang lagi sa kuan lagi sa pagkaon lagi sa akong mga anak ba. Nya usay og makalugluag ko anak ko, makapalit po ko kuan, usay lagi di lagi <laughs> makapalit og kuan, magpapalit akong mga anak na ko bisti nako di sa tamo kuan kay murag pigado pa anak ko. Na napasalamat jud ko sa brigada nga matagaan jud kog tabang anak gud.
Ay, daghang gid salamat sa ilahang kuan, makatabang gid mo, ma'am. Kay kana gyud kay sa mga bata lang daan, bisan sa akong apo. Naningkamot in taon po sila nga makakuan sila yung mga anak.
Ang Concert for a Cause sa Brigada, usa sa mga social corporate responsibility ug isip pinaskuhan sa mga kabos. Ipahigayon kini sa umaabot nga adlong Sabado, petsa 16 sa South Bay Tabay, asa pangunahan kini sa bandang Sweet Notes, kauban ang uban pang local band sa syudad. All set na usab ang seguridad pinaagi sa GenSan PNP ug Joint Task Force GenSan. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.